Ang GoPro?
Yo, what's up mga kapartner? Ngayong araw nga pala ay kami pupunta ng dagat. Manguha kami ng pangulam.
Yun, vlogger na vlogger.
Pupunuin namin itong box na to. Abangan nyo guys. Sigurado ito one hundred percent puno. Samahan nyo kami aming pamamalakaya. Yo! Yun, nakarating na kami dito sa aming pupuntahang bahay. Pero hinintay namin yung may-ari ng bahay, wala pa. Hindi pa yata. Mamaya, mga alas nuwebe, alas diyes, pupunta kami sa dagat. Yun, update namin kayo mamaya. Yo, what's up guys? So ngayon, nag-ano na tayo.
Yun pa rin ba yung GoPro mo?
Mag i-prepare ang ating gagamitin, mga equipment, kagaya ng flashlight.
Yosi.
So, kita-kita tayo mamaya sa dagat. Ito na ang final countdown.
Ikaw na maghugas. <laughs> Nag-vlog ka na. Sa'yo. Eko. Laki oh. Laki pre. Tingin ka muna dito sa camera pre. <laughs> Lock na sana. Ay, pwede mo parang ilubog ko. Parang lako. Doon talaga. Nala. <laughs> Taray. Laki na nakuha namin, no? Lima na? Lima na? Okay na to, marami na to. Nahihirapan na siya sa pagkuha guys. Ayun. So ayan guys, oh.
Ayan guys, ang mga nahuli natin ngayong araw. Meron pa rin sa kabila. Uwi na tayo, ang lamig. For today's video.
Guys, oh. Mahirap yung mamingwit guys, oh. Yung huli namin, oh.
Ito ang aming nahuli. Agaw buhay pa sila. Yung isa, oh. Lagpas ako. Lagpas eh. Kailangan. Kailangan yung mga eh, ito na lang, yung pinakamalaki yun. Yung, yung binigay mo sa akin na isa. Gago.
Yan guys.
Dalawa na lang. Yung ano?
Puno.
Dalawa na.
Literal na puno.
Lulutuan ko naman yun.
Hmm.
Bukas na eh, hindi pa naman yun. Guys. Ano na, punong-puno na.
Ayun. Ito nga pala yung update natin sa nahuli kagabi. Nagluto tayo ng iuulam natin ngayong umaga. Isang uh, inihaw. Tapos meron tayong piniprito dito. Yan. Tapos ito pa. Yung mga iba, iuwi natin sa bahay. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood.